Hello pre, pasensya na sa storbo ah. Alam mo ba kagabi, sa mahimbing kong pagtulog, bigla na lang akong nanaginip. Nagmumotor daw ako mag-isa. Tapos, out of nowhere, kasama ko na kayo. Naalala mo yung ride natin sa Monte Maria? Yung sa beach? Di lang yon. This time, mas marami na tayo. Pre, astig talaga. Naka-uniform pa tayo. Angas nun. Medyo malabo eh. Mataas yung lugar tapos halos tanaw ko na si God. At ang malupit pa nito, yung agos ng tubig, parang nasa falls. Oo, parang totoo eh. O sige, sige. Tawagan na lang kita ulit.
Hey! Welcome to our second ride. Isang bagsak. Ako nga pala si Van at muli tayo nagbabalik. Teka lang. Coffee. Gusto lang i-share yung mga pangyayari sa mga nakaraan naming rides at mula nung isang taon, well, hindi ko expected na lumalaki na pala yung grupo namin. So, dahil lumalaki, eh, lalong mas sumasaya. At speaking of sumasaya, tara at pagtripan muna natin ang ating mga tropa. Let's go!
Basta, walang ano, talim.
Aray ko, nangangagat! Aray ko, putang ina mo! Ayaw nga. Ayaw. Aray, putang ina mo!
Around 4 AM ay maaga namin narating ang San Pedro! 75 na lang.
Puta, malapit na na.
<laughs> Maliwanag na yan. Stoplight kami, stoplight. Abante ka dyan.
Ano? Hindi ko makita yung kalsada, pre.
<laughs> Alas 6 na ng umaga, dito na kami sa Laguna. Background natin. Cover muna, last 43 km. Tansya natin mga 7 AM, nandun na tayo sa Kamay ni Jesus. <laughs> Nagtampo si Gilben. Nangyari doon.
Loko eh. Sabi ko, mauna siya kasi alalayan ko lang to isa. Ano pa sabihin niya matampuin?
Kaya puta.
Bigla nag-U-turn, gago.
Eh, para kang bata, putang ina.
Kita-kita mo yung nakita ko, ha? Nag-U-turn, kay James. Hindi. Nakita ko nag-U-turn, gago.
Bante.
Lumagpas ka? Ha? Lumagpas ka?
Diretso sana ako.
Tana yabang eh, porket may ilaw na eh. Mga 8:30 ng umaga ay nakarating na rin kami sa Kamay ni Jesus at naisipan na rin namin chuybog ng kaunti. Bibili ka ba?
Oo, bibili ako. Magkano yan?
Madali palang kausap si Master eh.
Oh. Manyakis eh.
Vlogger po yan.
10 nga eh, 5.
Uy, ito vlogger to.
Vlogger po yan, te. Sikat po yan sa Manila.
Uy, kuya. Photograph.
Dalawa sa akin. Special one.
Special child ka? <laughs> Dancer ba kayo?
Ayaw mo ba?
Dancer?
Hindi, macho.
<laughs>
Kung hindi ka umuwi ngayon, Noy. Ay, kung umuwi ka, hindi mo makikita ito, Noy. No. Malungkot ka sa araw doon, Noy. Bumabiyahe ka ngayon.
Bakit mo?
Na-release mo pa naman yung planner mo.
Gago, ba't uwi si Nonoy?
Hindi ko alam dyan. Buto parang ano, wala. Tampuin eh.
Ito nga pala ang kauna-unahang pagkakataon na mararating ko ang Quezon at dito pa sa Kamay ni Jesus. Hindi mapagkakailan na napakasarap na mga pagkain dito. At hindi lang yon, sobrang ganda ng mga tanawin. Kaya pagkatapos ito, another 12-kilometer ride mula sa Kamay ni Jesus hanggang sa ating destination, ang Majayjay, Laguna, dito sa Imelda Falls. After 30 minutes ulit na ride, ito na yung pinakamasarap na part. Swimming, kainan, at syempre, ang walang katapusang kulitan.
Tigasin yan, di ba man pauwi yan?
Oh, di mo, unicorn. Pakita mo yung unicorn na bag. Pakita mo yung unicorn na bag.
Outfit check.
May kapartner yan eh. Zero naman. Naka-leather.
Leather.
Ganda ng tubig, oh. Linaw.
Pre. Sabi ni Mare, di ka na makakaulit, loko.
Gago, linaw, oh. Pagka-uwi natin, edit mo agad yun, ha. Upload mo agad mamayang gabi.
Oh. Putang ina.
Puta, kala mo bayad yung edit, eh, no?
Gar, let's go na, Gar!
Ang ina ka, payaso.
Oy, pera mo kayo.
Sabi na sa amin, loko.
Paano yan? Darren, di ka sumama. Manood ka na lang dito sa amin ha.
Yung Jay, ang lakas mo kumain. Pati yung pansit canton mong hilaw, kinain mo.
Ang kulit na ito, nanununtok pre oh. Susuntukin ko ito buong puwersa.
Hello pre, pasensya na ulit ha. Gusto ko lang ipaalam na may problema. Natapos ko na yung edit ng video. Pero naalala ko, wala pa pala tong outro. Pasabi nga pala sa mga tropa, maraming salamat sa mga sumama. Alam mo ba, na-realize ko sa lakad na to, lahat ng gala natin balang araw magiging usapan na lang. Magiging kwento na lang sa mga anak natin at sa mga apo natin. Kaya hanggat nandito pa tayo sa mundo, gawin nating makabuluhan yung alaala na to. Hanggat nandito tayo sa mundo, gawin nating maganda ang bawat story ng libro natin. Drama, no? Nga pala, pakabait na kayo ha. Nararamdaman ko mas marami at mas masaya ang kasunod nito. Planado na yung rides natin. Next month o baka next next month. Saan ba gusto nyo? Ano? Handa ka na ba?